Good morning and it's 4:01 na ng umaga and ngayon mag-assist tayo kasi mayroong fun run. So tara, let's go. Na tayo sa area natin is doon sa center ng Marcos Bridge. And mag-start yung run like 5 a.m. So hintay muna tayo, wala mga helmet oh. Timing ta?
Mga bil kini.
Ah, ni pre.
Uy, ituin.
Oh, dito yung isa.
Lamot na, close na yan.
So, ang hinihintay na lang natin is mag-start yung running event which is 5 a.m. Pero magsi-set up na tayo or pupunta na tayo sa area before 5 a.m. So, tayo. Naka-place na yung mga cones para guide sa mga runners. Okay, nandito na tayo sa Marcos Bridge midpoint. Ito yung 3K U-turn sa run ng Borja.
Ko kanaan ni dagan karon sa 3K, palihog ko kabiyaha sa Pikas Lane kay dili na mao ang gipa daganan sa 3K.
Eh, nandito na yung first placer natin sa fun run. Ginayin ng kasama natin yung mga first placer. Di rin mawawala yung nagja-jog dito sa Boulevard. Ayan, ayan. Ayun yung top runner ng 3K. Ayan, nag-turning point na. Pabalik na yung first place natin sa 5K. Sinusundan siya ng second place runner natin.
Tubig, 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 tubig.
Sa atin sa ano natin sa radio communicator. Ito na yung ano last runner natin. Eh, wala nang runner. Cheers. Eh, na yan na yung sasakyan na din na kukuha ng cones. Eh, ito yung mga ano natin, mga team natin. Okay na dito, clear na yung area natin dito sa Marcos Bridge Midway.
Ug wala na runner sa inyong tagsa-tagsa ka AOR, pwede na mo moabante dito sa may kiosko kagawasan sa Divisoria.
Salamat. Oh, lamiya oy. Kaldo oy. Balik ta sa kitchen mobile kay lami kay lang arroz kaldo bay kailangan kay ko. Lamiya oy. Lamiya sa kuan ay sa arroz caldo. Thank you JR Borja. Lami kay inyong arroz caldo. Grabe, sarap ng arroz caldo nila. Pair natin ng itlog. Eh, perfect. Perfect Sunday. Sarap. Ingon, thank you so much. JR Borja Hospital. Padayon sa inyong pagserbisyo sa katawan sa Cagayan de Oro. Kami sa ilang ano arroz caldo. Nakatuluhan ko go. Salamat, JR Borja.